guys ito yung magtitinda dito ng mga pagkain mga gulay kasi walang mga bahay dito eh ano mga mga truck lang lahat natin ayan o ayun mga kwais kwais when? good alam nyo kwais good <laughs> good <laughs> Ayan yung paninda niya oh. Agod eh. Ay, agod. Okay. Ayan, yeah, nakasakyan lang siya yun. Oh. Entice, di pali? Eh? Hindi. Hindi. Hindi ha? Ayun. Hindi. Uwen hada? As roh. Ada, ada? Hah? Uwen wadi? Matam. Matam? Ayun. Uh, Kulyom kulyom edi ha? Ha? Huh? Kulyom kulyom edi? Bukra chicken ha? Ha? Huh? Bukra chicken? Chicken. Okay. mga nanya ko. Diba? Na, binta ng gulay pero naka, nakasakyanan. Ha? Diba? Nakasakyanan siya eh. Yan ang mga malulupit.